Alam mo yung biglang may tumawag sa phone mo, tapos imbes na sagutin mo, parang sandaling biglang lumabas yung kaluluwa mo sa katawan. Kung isa kang introvert, alam na alam mo yung pakiramdam na to. Yung biglang pag-freeze, pag-overthink, at yung tahimik na dasal na sana mag-voicemail na lang. Tara, pag-usapan natin ng mga nakakatawa pero sobrang totoong stages na pinagdadaanan ng bawat introvert kapag nagri-ring ang phone nila. Number one, ang initial freeze. Para sa mga introvert, palaging nagsisimula ito sa parehong paraan. Walang babala, walang paghahanda. Isang nakakagulat na moment na bigla nilang magri-ring ang kanilang phone. Maaring abala sila sa pagtitiklop ng mga labada, hinahalo ang nilulutong sabaw, o nagbabasa ng isang libro habang nakahiga. Tahimik at maayos ang paligid, hanggang sa bigla na lang, boom, may biglang pagsabog ng tunog mula sa kanilang phone. Kahit anong ringtone pa ito, pare-pareho lang ang epekto. Parang masyadong malakas, halos nakakainis, at tila wala sa lugar sa tahimik at pribadong mundo na inaalagaan nila. Para bang may sumigaw ng pangalan nila mula sa kabilang dulo ng masikip na kalsada. At sa moment na yon, tumitigil ang buong katawan nila na parang may switch na na-off. Ang damit na tinitiklop ay nanatiling nakahinto sa gitna ng tiklop. Ang kutsarang hawak ay nakabitin sa ere at pati pagkurap ng mata ay bumabagal. Para bang nagbago ang mismong silid. Mas mabigat ang hangin, mas sumikip ang mga dingding, at ang phone na lang ang natitirang malinaw sa kanilang paningin. Kumukutitap ang liwanag ng screen nito na tila maliit ngunit makapangyarihang palatandaan na nagsasabing may tumatawag sa'yo ngayon. At para sa mga introvert na nabubuhay sa mga nakagawian at kontroladong pakikisalamuha, hindi simpleng bagay ang ganitong pagtawag. Isa itong hindi inaasahang tulay na bigla na lang kailangan nilang tawirin. At doon, nananatili silang nakahinto sa kakaibang moment na yon. Nag-iisip kung lalapit ba sa phone o hayaan nilang itong lumampas na parang wala lang. Number two, ang mabilisang overthinking session. Bago pa man tuluyang mawala ang tunog ng pangalawang ring, kumikilos na ang isip ng mga introvert na parang kidlat. Gumuguhit ng masalimuot na mental web ng mga posibleng senaryo. Hindi lang nila iniisip kung sino ang tumatawag. Iniisip din nila kung bakit. Bakit ngayon at ano ang ibig sabihin nito? May aksidente ba? Nakalimutan ba nila ang isang mahalagang deadline? May maghahatid ba ng masamang balita? Scam ba ito? O baka wrong number lang?
At syempre naroon din ang nakakakilabot na posibilidad na ito ay isang kakilala sa trabaho na nagsabing mag-usap tayo mamaya, gamit ang tono na nagpaparamdam na ang mamaya ay isang patibong. Sa loob lang ng tatlong segundo, kayang makaisip ng mga introvert ng isang buong highlight reel ng mga inimagine na sitwasyon. Bawat isa ay mahati pa sa mas marami pang what-ifs. May mga makatotohanan tulad ng kaibigan na talagang kailangan makipag-usap at may ilan namang halos sobrang nakakatawa, gaya ng isang matagal nang nawawalang kamag-anak na biglang lilitaw na may kakaibang kahilingan. Pero hindi basta random ang mga ideyang ito. Bahagi ito ng likas na proseso ng risk assessment. Bawat posibleng kahihinatnan ay sinusukat at sa bawat isa, kailangan magpasya ang mga introvert kung haharapin ba o iiwasan. Sa totoo lang, mas madalas na mas ligtas ang pakiramdam ng pag-atras. Pinapanatili nito ang kasalukuyang katahimikan. Ginagawa pa ring maayos ang takbo ng araw at iniiwasan ang posibleng pagkapagod mula sa hindi inaasahang pag-uusap. Pero hindi ibig sabihin ay madali ang desisyon. Bawat segundong lumilipas ay parang isang pintuang unti-unting nagsasara. At ang mga introvert na nahati sa pagitan ng pananagutan at sariling kaligtasan ay paulit-ulit na gumagawa ng lahat ng posibleng dahilan para hayaan na lang itong tuluyang magring hanggang matapos. Number three, ang tahimik na pakikipagtawaran sa universe. Ito ang sandaling tumitigil ang mga introvert sa aktibong pag-iisip at nagsisimula sa tahimik na pag-asa. Hindi sila biglang susugod sa phone, hindi sila kikilos mula sa kinauupuan. Sa halip, nananatili silang parang statwa at pumapasok sa isang tahimik na pakikipagkasundo sa mismong universe. Pakiusap, patigilin mo na yung ring. Hindi ito katamaran, isa itong sinadyang taktika. Para sa kanila, ang pagpindot ng decline ay parang isang agresibong hakbang. Isang malinaw na pahayag na nagsasabing, nakita ko ang tawag mo at pinili kong hindi sagutin. Pero kapag hinayaan lang nilang magring hanggang kusa itong mamatay, mas banayad yon. Mas malabo na maaaring isipin nung tumawag na baka hindi nila narinig, baka nasa banyo sila, o baka abala sa ibang pag-uusap. Alam ng mga introvert kung paano nabubuo ang mga kwento sa isipan ng ibang tao, at ang ganitong uri ng banayad na pag-iwas ay isa sa mga paraan para mapanatili nilang kontrolado ang narrative. Sa katunayan, baka pinlano na nila sa puntong yon ang text na isisend mamaya. Ay hala, hindi ko nasagot. Nasa kusina ako nun. At dahil walang decline notification na magtataksil sa kanila, napapanatili nila ang tinatawag na plausible deniability.
Sa waiting game na ito, tila humahaba ang oras. Bawat ring ay parang mas matagal, mas mabigat, mas sinasadya. At gayunpaman, bawat saglit ay mas naglalapit sa kanila sa kalayaan. Tahimik lang silang nakaupo, na parang kahit maliit na galaw ay makakapagpalakas ng psychic pull ng tumatawag. Hanggang sa, sa wakas, tumigil ang pagring at muli, ligtas na uli ang mundo. Number four, ang pagsilip sa pangalan. Kapag sa wakas ay nakahanap na ng lakas ng loob ang mga introvert para silipin ang screen, ang caller I D ay hindi lang basta kaginhawaan. Ito ay parang isang sandatang pantukoy sa tamang desisyon. Kung hindi kilala ang numero, wala nang tanong-tanong, hindi nila ito sasagutin. Para sa kanila, sa panahon ngayon, ang pag-pick up ng tawag mula sa hindi kilalang numero ay parang pagbubukas ng pinto sa kaguluhan. Pwede itong scam, survey, o isang masayahing sales agent. Kung kaibigan naman ang tumatawag, mas maselan ang proseso ng pagpili. May sariling classification system ang mga introvert para sa kanilang mga kaibigan. May mga low maintenance friends na maikli lang at malinaw ang tawag. At may mga marathon friends naman na kayang gawing tatlong oras na salaysay ang simpleng kamusta ka na. Kapag pamilya naman, mas komplikado. Pwede kasi itong isang tawag na magdudulot ng init at saya o isang mina ng emosyon na kailangang iwasan. At kapag trabaho na ang tumatawag, ibang usapan na yon. May kasamang pisikal na sintomas na. Naninigas ang balikat, bumibilis ang paghinga, at mabilis ang sulyap sa laptop na para bang makikita doon ang dahilan ng tawag. Para sa mga introvert, bawat pangalan na lumalabas sa screen ay may dalang emosyonal na bigat at posibleng makaubos sa kanilang enerhiya. At gaya ng bihasang accountant ng sarili nilang mental energy, agad nilang kinakalkula kung kaya ba nilang bayaran ang utang na yon ngayon o mas mabuting ipagpaliban muna. Number five, ang debate tungkol sa mga energy levels. Kahit wala namang agarang dahilan para iwasan ang tawag, laging may isang pinakamahalagang tanong na gumugulo sa isipan ng mga introvert. May energy ba ako para dito? Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng libreng oras o sa kagustuhan sa taong tumatawag. Ito ay tungkol sa tinatawag nilang social stamina. Para sa kanila, ang pagsagot sa tawag ay nangangahulugan ng biglang pagpapalit ng mental gears. Kailangan nilang makinig ng mabuti, tumugon ng mabilis, panatilihing magiliw ang tono, ngunit hindi sobra-sobra, at ibalanse ang usapan upang hindi ito mamatay sa katahimikan o humaba ng walang katuturan. Isang malaking mental juggling ang lahat ng ito, at kumukuha ito mula sa limitadong imbakan ng social energy nila na ginagamit para makakilos sa mundo ng pakikisalamuha.
Kahit buong araw na silang mag-isa, hindi otomatikong napupuno muli ang imbakan na yon. Alam ng mga introvert na ang pagpapahinga ay hindi kapareho ng pagiging handa. Maaring nakaupo sila ng komportable sa sofa, walang ibang nakaschedule at tila relax na relax. Ngunit ramdam pa rin nilang ang pagsagot sa tawag ay kukuha ng mas marami kaysa sa kaya nilang ibigay ng walang pagsisisi. Kaya tinitimbang nila ang magiging kapalit, sapagkat ang pagsabi ng hello ay hindi lang isang saglit na desisyon. Kapag bumukas na ang bibig nila para sa unang pagbati, nakatali na sila sa hindi tiyak na haba at emosyonal na lalim ng pag-uusap. Number six. Ang what if i-text ko na lang. Kapag mas lumalamang ang desisyon na huwag sagutin ang tawag, may nakahanda ng planong pang-backup ang mga introvert. Mag-send na lang ng text. Para sa kanila, ang pagte-text ay ligtas na kanlungan. Marespeto, praktikal, at nagbibigay sa kanila ng kakayahang kontrolin ang interaksyon ayon sa sariling schedule. Sa simpleng, "Uy, sorry, hindi ko nasagot. Bakit ka napatawag?" Maaari nilang mapanatili ang kaaya-ayang pakikitungo nang hindi umaamin na ilang pulgada lang ang layo nila mula sa kanilang phone. Hindi ito panlilinlang sa kanila. Ito ay diplomasya. Ang text ay nagbibigay sa kanila ng oras para mag-isip bago sumagot, pumili ng mga salita ng maingat at iwasan ang biglaang liko at unpredictability ng live na pag-uusap. Maraming introvert ang may nakahandang mensaheng ganito sa isip, halos parang template na pwedeng ipadala anumang sandali. Minsan hinahayaan pa nilang pumasok muna sa voicemail ang tawag bago mag-text para mas kapani-paniwala ang kwento. At sa anyo ng text, mas naipapakita nila ang pinakamahusay nilang sarili. Thoughtful, malinaw, at minsan witty din. Yan ang ganda ng pamamaraang ito. Napapanatili ang enerhiya, nananatiling maiksi at epektibo ang palitan, at maaari silang makipag-ugnayan nang walang kasamang nakakapagod na unpredictability ng voice call. Number seven. Ang guilt spiral. Ang hindi pagsagot sa mga tawag ay hindi palaging ang dulo. Minsan ito pa ang simula ng mas mabigat na pakiramdam, guilt. Para sa mga introvert, nagsisimula ang guilt bilang maliit na kurot. Siguro dapat sinagot ko na lang. Ngunit ang munting kurot na yon ay maaaring lumaki, unti-unti. Niisip nila na baka nasaktan yung tumawag, baka iniisip nitong iniiwasan sila, o baka akalain nitong wala silang pakialam. Habang tumatagal, mas nagiging madilim ang mga nai-imagine nila. Baka talagang kailangan nilang tumawag. Baka ito ay isang emergency. Baka dahil sa introvert ay may nasirang mahalagang bagay. Minsan naiisip pa nilang tumawag pabalik. Pero ang ideya ng pagpapaliwanag kung bakit hindi sila sumagot ay parang paglalakad papunta sa isang patibong.
Kaya ipinangako nila sa sarili na gagawin nila ito mamaya kapag handa na sila. Pero ang mamaya ay nagiging ilang oras. Ang ilang oras ay nagiging ilang araw. At bawat lumilipas na sandali ay mas nagpapabigat sa loob nila para makipag-ugnayan. Ang masaklap na paradox sa totoo lang, malamang nakalimutan na ng tumawag ang tungkol sa missed call na yon. Pero para sa mga introvert, ang tunog ng hindi nasagot na ring ay nananatili sa kanilang isipan bilang isang hindi pa tapos na usapan. Tahimik na kinakain ng kanilang kapayapaan. Number eight. Ang weird anxiety kapag sinagot nila ang tawag. Kapag napagdesisyonan ng mga introvert na sagutin ang tawag, hindi ibig sabihin ay mas madali na ang emosyonal na sitwasyon. Nagbabago lang ito ng anyo. May biglang bugso ng adrenaline, kasunod ang agarang pressure na magtunog alerto at magiliw, at ang sobrang kamalayan kung paano maririnig ang kanilang boses, bilis ng pagsasalita at pagpili ng mga salita. Minsan nagsisimula na silang magbilang ng minuto sa isip. Pinipilit gawing natural ang daloy ng usapan nang hindi minamadali, ngunit sabay iniiwasan ang mga katahimikang nakakailang. Kung biglang lumihis ang usapan, mapunta man ito sa personal na bagay, masamang balita, o paksang hindi nila napaghandaan, nagmamadali ang isip nilang makasabay. Hindi naman sa hindi nila gusto yung taong nasa kabilang linya. Ang totoo, kulang lang sila sa mental prep time na magbibigay sana sa kanila ng pakiramdam ng pagiging nakapirmi at handa. At kapag wala ang preparasyon na yon, kahit ang isang kaaya-ayang tawag ay pwedeng magmukhang isang balancing act kung saan sinusubukan nilang manatiling present habang tahimik na naghahanap ng maayos na paraan para makaalis agad sa pag-uusap. Number nine, ang biglaang paglipat ng personalidad. Kapag nasa gitna na ng pag-uusap, kayang magtunog effortlessly warm at engaged ng mga introvert. Tatawa sila sa mga tamang bahagi, magbibigay ng maingat na mga sagot, at magtatanong ng mga genuine na follow-up questions. Hindi ito panlilinlang. Ito ay kasanayang hinubog ng maraming taong pag-aangkop sa inaasahan ng lipunan. Natutunan na nilang mag-switch ng personality kapag kinakailangan, parang isang performer na biglang umaakyat sa entablado. Pero hindi ito madaling trick. Nangangailangan ito ng enerhiya, focus at banayad na self-monitoring na patuloy na tumatakbo sa likuran habang nag-uusap. Para itong pag-hold ng isang komplikadong yoga pose. Ang nakikita ng iba ay puro kalmadong gilas, pero sa loob, bawat muscle ay nagtatrabaho para manatiling balanse.
Kaya pagtapos ng tawag, maaaring isipin ng kausap nila na wow, ang ganda ng mood nila ngayon. At oo, totoo yon sa sandaling yon. Pero alam ng mga introvert na kapalit nun ay ang pagka-drain ng kanilang internal battery na ngayon ay kailangang mag-recharge. At number ten, ang post-call recovery. Kapag tuluyan nang natapos ang tawag, hindi basta-basta lang magpapatuloy sa kanilang araw ang mga introvert. Hihinto muna sila. Ang katahimikan pagkatapos ay ramdam, parang pisikal na ginhawa, gaya ng alon na unti-unting humuhugas sa kanila. Minsan hinahayaan na lang nilang dumausdos ang phone mula sa kamay nila, papunta sa sofa at basta uupo lang doon. Ninanamnam ang pagbabalik kalma. Kahit dalawang minuto lang o five minutes lang ang pag-uusap, kailangan nilang mag-recalibrate. Minsan ibig sabihin nito ay pagtitimpla ng tsaa at iinumin sa katahimikan. Minsan magbubukas ng paboritong palabas para dahan-dahang makabalik sa kanilang comfort zone. At minsan wala talagang gagawin. Hayaan lang na bumalik ang kapayapaan sa isip nila. Para sa maraming introvert, sapat na ang isang tawag para maubos ang buong kota ng social interaction sa isang araw. Kapag tapos na, muli nilang binabawi ang kanilang kapayapaan at ang phone ay bumabalik sa dapat nitong estado. Tahimik, nakahinto, at naghihintay ng moment na sila mismo ang pipili. Hindi yung moment ang pipili para sa kanila. Kaya sa susunod na may tumawag at maramdaman mong parang biglang sumisikip ang mundo, tandaan mo, normal lang yan para sa mga introvert. Hindi ka mahina at lalong hindi ka nag-iisa. May kanya-kanya tayong paraan para harapin ang mga tawag. Minsan sagot agad, minsan mute muna, minsan deadma hanggang sa mag-text na lang sila. At sa huli, hindi mahalaga kung paano mo hinarap. Basta alam mong protektado pa rin ang peace of mind mo. Dahil para sa mga introvert, ang bawat ring ay hindi lang simpleng tunog. Isa itong maliit na laban na madalas ay panalo tayo kahit hindi natin sagutin. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Toycoms. Sabi niya, "Good evening Sir A P. Ganyan ako kapag may pinupuntahang lugar, tapos wala akong ideya kung saan yung tamang daan. Mas nagtitiwala ako sa inner instinct ko. Na-explain mo na yung way ko, sir, sa episode mo na to kapag naliligaw. Nakaka-excite mga upcoming episodes mo, sir. Ang sarap makinig, sobrang nakaka-relate sa mga katulad ko na introvert. Thank you, sir. God bless you."
Sabi naman ni Marie the Lightworker, relate talaga ako dyan, Sir A P. Minsan naimbitahan ako ng picnic. Di ako pamilyar sa lugar at di naman malocate sa Google Maps. Weak signal, medyo liblib pa ang lugar. Sa pagod ko at gutom, umupo na lang ako sa ilalim ng puno at kinain ko na lang ang baon ko. Kinalabasan, parang nag-stroll ako mag-isa. Masaya naman akong umuwi. Salamat po Sir A P sa walang sawang pagbabahagi ng episode na to. More power at God bless. At ayon naman kay Secret Spy, sobrang ganda ng bagong content mo, Sir A P. Naranasan ko dati as first time ko sa bagong lugar na bumabiyahe mag-isa. Ang ginagamit kong pang-trace sa lugar na pupuntahan ko ay mapa sa phone ko para makarating sa lugar na pupuntahan ko. Lalo na kapag malalayo habang bumabiyahe sa gabi. At shoutout kay Sabotahe Rap Vlog, Ses, Junjun Perang, Annalyn Granada, Gunpla Addict, Maria Shelo Bundang, Kati, Dennis Aransanso, Jola Short Video, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Kangaroo, Daking, Arky Vlogs, Pelikulang Pinoy, Emma Villanueva, Pax Tumulak, at kay Rene Fren Perez. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na hinding-hindi magtatanong kahit kanino ang mga introvert kahit naliligaw na sila? Panoorin mo sa video na to.